Welcome mga katikim!
Okay, ngayon ho ay magluluto ako ng sinigang na tuna. Nakabili ako ng tuna, oh, sariwan-sariwa. Ganda. At lulutuin ko ito sa paraan na magiging mas masarap this time. Simpleng-simple lang ang sistema nito para maging masarap. Una ay hahaluan ko ho siya ng kamoting kulay pula. Ito po ay kamoting matamis. Ayan, oh. Binalatan ko lang at hiniwa-hiwa ko. At siyempre lalagyan ko rin ng labanos. Okay, yan yan. At siyempre itong kamote na to ay kinakailangan pakuluan to. Kailangan yan palambutin. Kaya lalagyan muna natin ng tubig. Okay? So, apat na baso lamang. Tapos pakukuluan ho natin yan hanggang sa lumambot. Okay. Yan, pakukuluan ho natin to hanggang sa lumambot. May balita ko rin sa inyo na dito sa Pilipinas ay mahirap makakita ng kamatis na ganito, na ganito kalalaki. No? Ang hirap ho. Pero at least eh, nakachempo ako ng mga magaganda at malalaking kamatis. Okay? Gusto ko lang ho sabihin sa inyo. Tapos ang pang-aasim ko rito ay itong bunga ng sampalok. Ayan. So isasama ko na sa pagpapakulo. Para pagka lumambot yan, dudurugin ko mamaya. Ayan ho yan. Sarap nito mga kaibigan. Okay, pagka malambot na yung sampalok, ay tatanggalin na natin yan para durugin. Ayan. Napansin ho ninyo na yung kamote ay malambot na malambot na. Talaga ang purpose ho niyan pa ay para may halo sa, ayan o, mahalo sa sabaw. Okay, kasi ho, ang sarap po talaga ng sabaw nito kapag uh, nadurog na talaga yung kamote. Ayan na ho yan. Alright. Ngayon ay ilalagay na naman natin yung mga sahog niya. Una ay yung kamatis. Lagay ng kamatis. Tapos pati yung sibuyas. Pati itong Yan. Sama-sama na ho yan, ha. Tapos pakukuluan lang natin ng mga limang minuto yan. At syempre, ilalagay na rin natin itong tuna. Ang gaganda ng mga tuna, oh, mga kaibigan, oh. Ang sarap, oh. Tapos lalagyan na rin natin ng luya to para totally mawala yung kanyang lansa. Kasi kahit na papaano isda pa rin ho yan eh. Yan, pakukuluan natin. Mga limang minuto lang ho yan. Habang inaantay natin hanggang kumulo, ito naman luya ilalagay natin. Sabi ko sa inyo, pantanggal din ng lansa yan. Yan, habang kumukulo ay ibabalik na natin itong sampalok. Pero siyempre, hindi natin yan ibabalik na kasama-sama lahat. Lalagay natin sa screen yan at i-strain natin. Yan, para pagkahinigop yung sabaw mamaya, walang abala, walang sumasabit-sabit. Alam niyo ho, mahirap nang makakita ngayon, ha? Hindi lagi nakakakita. Hindi madalas na makakita ho tayo ng sampalok. Kaya ang ginawa ko ay bumili na ako ng dalawang kilo at nilagay ko sa freezer. Kaya frozen ko para hindi po mabulok. Yan. Mas mabagandang i-frozen kaysa sa patuyuin eh. Okay, yan. Mapapansin ho ninyo, yung sabaw ay ano na, kulay puti na oh. Ibig sabihin niyan, humalo na ho talaga yung kanyang kamote. Tapos tatakpan pa natin. Tingnan natin. Ayan ho. Lalagay na natin ngayon yung sitaw. Ang pinaka main na gulay ko hong ilalagay dito talaga itong sitaw ha. Yan. Sa ngayon kasi, ang gusto ko lang na gulay ngayon ay sitaw lang. Ayan. Okay. Yan ay pakukuluan lang natin ng dalawang minuto, tapos-tapos na ho yan. Yan. Ngayon kumukulo na, malapit ko nang patayin yan. Lalagyan naman natin siya ng patis. Yan. Alright. Ang sarap po nito mga katikim. Doon sa aking mga subscribers, na ang expectation talaga nila ay magluluto ako. Pero actually, matagal ako hindi nakapagluto kasi na, na busy ako masyado sa podcast ho natin. Pero ngayon ho ay babalik na ako sa pagluluto. Hindi nga lang ganun kadalas katulad nung una, pero I'm sure na Magagawa natin to ng mas madalas na. Okay? Ayan, okay na yung kanyang alat. Pakukuluan na lang ho natin siya. Tapos ho, tapos na yan. Okay, tingnan natin. Ayan na ho, mga katikim. Ang ganda-ganda ho. Kumukulo na. Yan ho ang sinigang na tuna sa sitaw. Alright. Okay. Natural na natural pa yung ginamit kong pang-asim dyan, ha. Bunga ng sampalok. Okay. So ngayon ay ilalatag na natin para tikman. Sandali lang ho. Alright, mga katikim. Titikman ko na ho, ha. Alright. So meron ho akong kanin dito. Ito ho ay basmati. Basmati. Yan. Yan ho ang basmati. Okay. Buwaghag ho ito. At ito sa tingin ko ang pinakamasustansya and at the same time hindi po dangerous sa kalusugan kasi hindi ho nagiging sugar ito kahit marami kang kakainin. Alright. Yan ho. Sasalukin na natin itong ating ulam. Bango. Okay. Ewan ko kung kita ninyo. Pero ito ho. Okay. Pray muna tayo, ha. Mm. Salamat po sa pagkain niyo. Ito maging kalakasan ng katawan. Pangalan ni Jesus. Amen. Okay, titikman ko na. Wow! Sarap! Ang lapot to. Mm.
Sarap.
Mm.
Mm, sarap.
Sarap. Okay. Mga katikim, kung hindi pa po kayo nagsa-subscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking pagbablog. At kung po pwede naman, pwede din po kayo mag-join. At yan po ay magiging investment natin sa langit sapagkat malaki po ang contribution ng channel na ito para sa pangaral at pagtuturo ng salita ng Panginoon. Maraming salamat po at mag-ingat po kayo lagi and Merry Christmas. God bless you. Bye-bye.
Welcome mga katikim!